Ah. Alam mo, kanina inaakusahan na kita ng ng ah, ano, tawag dito, yung isang player ko na sinasabihan mo na siya dumrive sa harapan mo, tapos ngayon, nandito pala yung pangalan mo. Bakit nasa red card to, Commissioner?
Uh, Your Honor, kasi uh, may mga games talaga na consistently based doon sa report ng uh, Integrity Service Provider na Source Radar, involved lagi yung team nila. And then sila, uh, pag uh, meron kong mga certain uh, ano na may mga game manipulations, uh, binibigyan na lang kami ng report and then usually talaga lumalabas yung mga teams na gano'n na karamihan eh consistently na meron gano'n.
So, what happened?
Na sila po naglalaro po doon.
What happened to his appeal?
Uh, I think po, denied po. As of now, denied, denied po.
Denied. So he cannot play sa M P B L.
They cannot play. Yes po.
Tama ba yan? Ano?
Your Honor, ah, ang sagot lang po ng M P B L po sa sa appeal ko po is na-receive po nila and wala pa po kong na-receive po ulit na ano na letter from sa kanila na kung ano pong nangyari. Yun po. Thank you po.
Ito, mismo na yung commissioner nagsasabi na hindi ka, you are not eligible to play anymore sa sa next season.
Opo. Your Honor, ah, thank you po sa pag-invite din po dito na kasi po ako, I want to clear my name po. Actually po, nakaka-stress po and syempre po sa family namin super affected. And syempre po yung basketball, mula po nung bata po ako, ito na po yung gusto ko eh. Tsaka pinangarap ko, tsaka bata pa po ako, gusto ko po po maraming marating. And yun nga po na syempre yung basketball po, ito yung unang sinusuporta ko po sa anak ko at sa family ko po. So hindi ko po kayang gawin yung mga allegations po na ganyan na na mga ina-accuse po sa akin or sa tip yung sa ibang players. Sa akin naman po, ah, gusto ko lang po liwanagin po talaga na hindi po ako involved dyan, na naglalaro lang po ako para po talaga sa family ko, and as a player po, ginagawa ko lang po yung trabaho ko sa loob ng court, kung ano pong ah, game plan, kung ano po yung decision ng coaches. So ah, sa akin, nandito ako para hindi ako mahiya. Gusto ko talaga po i-clear yung name ko and gusto ko po maglaro. Yung kumbaga po, ah, gusto ko po talaga maglaro kasi po katulad nito po sa P S L. Sa P S L po, nagka-issue po yung team namin. So hindi po ako nahihiyang humarap po or what. Uma- umarap po ako dito para to clear and ano po, ah, pinatunayan ko po sa P S L na ah, na kaya ko po and to prove myself talaga na hindi po ako involved dyan, na masaya ako sa P S L, na bigyan po kami ng chance and second chance po na makalaro and ma-showcase ko po yung talent ko po na nag number one scoring nga po ako ngayon this P S L. So ayun po yung kumbaga, ayun po yung lakas ng loob ko po para humarap po sa mga ganito. Ayun lang po, Your Chair. Maraming salamat po, pasensya na po.
Alright. Sa mga nabanggit ko mga pangalan, yung forty-seven names na binigay sa akin ng ah, M P B L, meron bang mga Kasama rin dito sa One Munti.
Yes po, Your Chair.
Sino?
Si Harold Arboleda po and Harold Arboleda po.
Sino? Excuse me, sino?
And opo.
Nandyan, Arboleda. Did you appeal? Did you appeal? What happened to the appeal? Nag-appeal?
Nag-appeal po sila pero denied pa rin po sila.
Denied. So you're not eligible to play sa M P B L because of the red card. Ha? Alin, alin, lumapit ka. Lumapit ka. Nagbigay ba ng warning sa'yo, Mister Arboleda?
Oh, meron po, yellow card po.
May warning binigay sa'yo?
Opo.
Oh.
Bali po nangyari po nun, dati po kasi parang nasa one hundred forty po kami, parang ganun pinatawag po kami. So, ang sabi lang po sa amin, mag-appeal, mag-appeal lang po kami. Nag-appeal naman po ako, tapos nung pa-start na po kami ng Bacolod, parang three games lang po ako. Ano po, um, bigla na lang po red card. So nag
Hindi, dadaan ka muna sa yellow card bago ka
Opo, meron na po ako yellow card. Tapos maglalaro na po ako ng, nakapag-appeal na po ako noon. Tapos okay, akala ko okay na po. Tapos nakalaro lang po ako ng three games, three to four games, tapos po na red card na po ako.
na red card ka na.
Yes po.
Ah, baka meron ka talaga kalokohan ginagawa.
Wala po, Senator.
Hmm?
Wala po.
Saan ka ba nag, uh, ano, nag, asa, uh, bago ka nag-M P B L, saan ka naglalaro?
P B A po.
P B A?
Opo.
Ah, ex-pro ka.
Yes po.
Anong team?
N L E X po.
N L E X, ba't ka tinanggal?
Um, bali po, loaded din po. Tapos, loaded po yung, yung team.
Ano, no? Marami kang kapwesto.
Opo. Tsaka po, nagpalit din po ng coach. Eh, eh yung nag, bali po nag-tryout kami kay Coach Yeng, parang hindi na po ako nakuha.
Ilang taon ka nanatili sa P B A?
Two years po.
Two years.
Opo.
Alright. Sino pa yung mga ibang players na kasama dito sa listahan? Sino?
Ryusei Koga po.
Nandyan?
Opo.
Ano pangalan?
Ryusei Koga po.
Ryusei Koga.
Yes po.
Bacolod.
Opo.
Oh. Nag-appeal? Nag-appeal ka?
Koga, nag-appeal ka?
Ah, yes po. Yes po.
Oh, what happened? What happened to the appeal?
Denied pa rin, uh, Your Honor.
Denied. Hmm. Anong ginawa mo kalokohan, Koga?
Ah, wala rin po akong alam, ah, ah,
Winarningan ka ng M P B L.
ay, hindi ko po alam na nagkaroon po ako ng yellow card. Tapos yun nga po.
Hindi mo alam nagkaroon ka ng yellow card?
Opo. Yes po. Tapos nagkaroon na lang po ako ng red card bigla po.
Paano mo nalaman nagkaroon ka ng red card?
Ah, yung team owner na po yung nagsabi sa akin nun po.
Hmm. Nag-appeal ka.
Yes po, nag-appeal po ako.
Denied.
Ah, nag-reply po sila na ang sabi, ah, thank you for the ano ah, submitting your appeal. Ah, sabi po, ah, we will inform our legal counsel and ah, management ano po, team ng M P B L.
So sinasabi ngayon ng commissioner ng M P B L, denied. So you're not eligible to play anymore sa M P B L.
Ah,
You may play in other leagues, but sa M P B L, uh, which have their which, uh, set their own standards, you're not eligible to play anymore.
yes. Ah, Mister Chair, ah, sa ah, okay lang po ba magkwento ah, kahit konti po about what happened sa akin ah, the past ah, years po?
The past years.
Apo, ah, I mean, ah, re- recent, ah, kung bakit po medyo bumaba po yung yung ano ko po, yung tawag dito?
Sobrang haba ang kwento mo. Sige, sige, I'll give you a chance to clear your name.
Yes, ah, ano po kasi, ah, before po mag-start yung invitational that time, ah, may meron na po akong nararamdamang injury sa tuhod na hindi ko naman po alam kasi wala naman akong ah, ah, way para ma-check up yun. So I was playing with a complex tear meniscus and then ah, last last M P B L season, ah, na, na, nag, nag complete tear na po siya. Then I had a surgery and then after that, uh, syempre meron pong trauma, hindi po makapaglaro ng maayos. Ah, pinilit ko po makabalik agad kasi nga po gusto ko po talaga maglaro. And then after ah, ilang weeks ng going rehab, nag- nagkaroon naman po ako ng car accident na muntik pa po akong mamatay. And then yung truck driver and yung company niya, hindi pa po ako nababayaran until now. Kaya po medyo parang yung stress, anxiety, and depression po nandun po sa akin. Kaya hindi po talaga ako makapaglaro ng maayos that time. Ngayon po pinipilit ko po kasi syempre ah, I have to clear my name po. Ah, I'm playing this game kasi passion ko po talaga to. Na, ah, thirty-one po.
Ilan taon ka na? Bago ka pumasok sa M P B L, saan ka naglalaro?
Ah, I played for San Beda po. Ah, I had four championships there.
San Beda, juniors, seniors?
Opo. College po.
Ah, college, college.
Ah, seniors, yes. And then after that, I had a team in D-League. Ah, I had two championships in N L E X.
Hindi ka nag-P B A?
P B A D-League po.
Ah, nag-P B A ka?
P B A D-League lang po.
Ah, D-League.
Opo. And then one champion in Happy.
Ah.
Happy Fresh Fighter sa P B A D-League, and then I got drafted po ng Meralco way back twenty sixteen po.
Hmm. Oh, what are
Senator Jinggoy, if I may lang po, gusto lang nating malaman kasi yung nakakaalam lang ah, ng ah, yellow card, ah, red card.
red card?
Pwede ba eh, M P B L, uh, Commissioner, ah, ano itong yellow card? Kailan ka isyuhan ng yellow card? Ah, kailan ka isyuhan ng ah, red card? Ano yung bawal? Ano nang ano bang guidelines ni, ninyo dito sa tinatawag na yellow card, red card, at ano pa?
Um, Mister Chair, aside from dun sa report ng ah, Sports Radar, yung integrity ah, service provider namin, uh, nagbe-base din kami minsan sa mga stats nila and then team performance. And then uh, uh, eye test po, yun.
So, how, how, how did you came up with this uh, idea, itong red card, yellow card ito?
Nakikita talaga sa court minutes parang ganun.
Para saan po ito?
Ah, ito lang po ang ginawa namin based dun sa advice ng founder namin kasi nakikita niya minsan na may mga certain games talaga na very obvious na it's uh, manipulated.
So, so kayo po'y naniniwala na sabi mo uh, obvious. What do you mean by uh, obvious?
Kino-compare po namin po yung report ng ah, Sports Radar and then i-compare namin dun sa stats and then sa team performance overall. So, and dun po sa
A- ano, ano tong Sports Radar? Sila ang nag...
integrity service provider po, sila po nag-analyze ng mga games and then provide nila sa amin.
Okay.
Pag red card po, dun namin na
Pero itong Sports Radar na ito, w- walang betting dito.
wala po, wala pong Sports Radar.
Wala. Purely uh, analysis lang siya.
Analysis lang po.